Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Patuloy ang pag-arangkada ng Pagbabago, A Million Learners and Trees Campaign. Kamakailan, sunod-sunod na mangrove planting activities ang inilunsad ng O V P Satellite Offices. Sa Maribeth Tadlawan sa report.
Nakiisa ang O V P Southern Mindanao Satellite Office sa inilunsad na citywide mangrove planting sa baybayin ng Barangay Talomo, Davao City. three thousand five hundred na mga mangrove propagules ang itinanim ng mga kawani ng O V P katuwang ang lokal na pamahalaan. Ang inisyatiba ay bahagi ng programang Pagbabago, A Million Learners and Trees Campaign, na isa sa mga layunin ay ang makapagtanim ng isang milyong puno bago matapos ang taong twenty twenty-eight. Habang mahigit limang libo na mangrove propagules naman ang itinanim ng mga kawani ng O V P Panay and Negros Island Satellite Office sa baybayin ng Barangay Tumuntong sa E B Magalona nito lamang February twenty-two. Naging katuwang ng tanggapan sa tree planting activity ang Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO, E B Magalona L G U, Barangay Tumuntong Officials, Tumuntong Mangrove Eco Trail Women's Association at Saint John Institute Faculty. Kaparehong aktibidad din ang inilunsad ng O V P sa Bonbon Islet sa Barangay Talisay, Calatagan, Batangas kamakailan kung saan umabot sa isang libong mga mangrove propagules ang itinanim kasama ang D E N R, Region four A, Sendro Calaca at mga mangingisda. Layunin ng tanggapan na makiisa sa pangangalaga sa kalikasan at paglaban sa epekto ng climate change sa ating mga komunidad. Ako, si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
O V P Disaster Operations Center naglunsad ng relief operations. Mga binahang residente sa Palawan, inalalayan. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.